May mga lalaki na kahit hindi ganun kagwapo, ay may kakaibang dating na hindi mo maipaliwanag. Yung tipong kahit saan siya magpunta, may babae laging nakatingin o interesado. Bakit ganun? Hindi ito dahil sa pera o sa porma, kundi sa mga katangian na hindi nakikita ng mata pero nararamdaman ng babae. Nung college ako, may kaklase akong lalaking tahimik lang, pero maraming babae ang nahuhumaling sa kanya. Hindi siya show off, hindi rin siya pala post sa social media. Pero kapag nakakausap mo siya, parang may lalim, parang may presence na hindi mo mababalewala. Doon ko na-realize, may mga ugali pala na automatic nagtitrigger ng attraction sa isip ng babae. Ang mga babaeng matatalino ay hindi lang basta humahanga sa itsura. Mas naa-attract sila sa lalaking may prinsipyo, may disiplina at marunong makontrol ang sarili. Sa panahon ngayon, hindi sapat ang pogi face. Ang tunay na lakas ng lalaki ay nasa kung paano siya mag-isip at kung paano siya kumilos sa harap ng iba. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko sa iyo ang 10 characteristics ng lalaki na gustong-gusto ng babae, mga ugaling nakaka-attract hindi dahil sa panlabas na anyo, kundi dahil sa psychological impact na binibigay nito sa isipan ng babae. Makikita mo na hindi mo kailangang magbago ng pagkatao, pero kailangan mong maunawaan kung paano nag-iisip ang mga babae. Dahil kapag alam mo kung anong hinahanap nila, madali mong maipapakita ang best version ng sarili mo nang hindi mo kailangang magpanggap. Kaya siguraduhin mong tapusin mo ang video na ito dahil sa huling bahagi ipapakita ko sa iyo kung paano mo gagamitin ang mga katangiang ito para mas lalo kang magmukhang rare sa paningin ng babae, at kapag nangyari yon, ikaw na mismo ang hahabulin. Number 1. Confidence na hindi mayabang. Ang unang katangian ng lalaking gusto ng babae ay confidence na hindi mayabang. Ang ganitong kumpiyansa ay tahimik, kalmado, at hindi kailangan ipagsigawan. Ang lalaki na may ganitong aura ay hindi nagsasalita para lang mapansin. Nagsasalita siya kapag kailangan, at kapag ginawa niya ito, nakikinig ang lahat. Ang ganitong uri ng kumpiyansa ay nagpapakita ng maturity at self-control. Hindi ito tungkol sa pagiging matikas o mayaman, kundi sa kakayahang maging kalmado kahit may pressure o rejection. Ang mga babae, lalo na yung may mataas na emotional intelligence, ay naa-attract sa ganitong uri ng lalaki dahil nararamdaman nila ang seguridad sa kanyang presensya. Halimbawa, may isang lalaki sa opisina na tahimik lang sa sulok, pero alam ng lahat na siya ang maaasahan. Hindi siya nagyayabang, pero laging may respeto sa lahat. Nang minsang may problema sa project, siya ang unang kumilos, hindi dahil gusto niyang magpasikat, kundi dahil alam niyang kaya niya. Doon nagsimula siyang mapansin ng babaeng dati ay hindi man lang siya tinitingnan. Yung the confidence ay hindi kailangang i-post sa social media o ipagyabang sa iba. Makikita ito sa paraan ng paghawak mo sa sarili, sa pagharap mo sa problema, at sa kung paano mo tinatrato ang tao sa paligid mo, kahit wala kang makukuha. Kaya kung gusto mong magustuhan ka ng babae, huwag kang magpanggap na matapang. Maging tahimik pero sigurado, kalmado pero determinado, dahil ang ganitong confidence ay mahirap makalimutan.
Number 2, sense of humor na may lalim. Ang sense of humor ay isa sa mga katangiang hindi agad napapansin, pero matindi ang epekto sa emosyon ng babae. Kapag ang isang lalaki marunong magpatawa sa tamang paraan, nagiging madali para sa babae na maging komportable sa kanya. Hindi ito tungkol sa pagiging clown o sa pagpapatawa ng walang laman, kundi sa kakayahang magbigay ng gaan sa sitwasyon habang nananatiling may respeto. Ang humor na may lalim ay hindi lang nakakatawa, ito ay nakakagaan ng loob. Maraming babae ang naa-attract sa lalaking marunong magpatawa kapag kailangan, pero marunong ding manahimik kapag seryoso na ang usapan. Ang ganitong uri ng humor ay hindi umaasa sa mga bastos na biro, kundi sa natural na karisma ng lalaki na marunong magbasa ng emosyon at timing. Halimbawa, may babae kang kausap na pagod sa trabaho. Sa halip na dagdagan pa ang bigat ng araw niya, sinabi mo lang ng may ngiti, "Pagod ka man, pero ikaw lang yung pagod na hindi nakakainis." Simple, magaan na turok. At sa isang iglap, gumaan ang pakiramdam niya. Ganito gumagana ang humor na may emosyonal na koneksyon. Ang ganitong ugali ay nagpapakita ng maturity at confidence. Ang lalaking marunong magpatawa ng babae nang hindi nilalabag ang respeto ay isang taong may kontrol sa sarili at sa emosyon ng kausap niya. Dahil hindi lang basta siya nakakatawa. Marunong siyang magpagaan ng pakiramdam sa paraang may lalim at intensyon. Kapag ang isang lalaki ay marunong magdala ng positive energy, nagiging mas madali para sa babae na buksan ang sarili. Hindi mo kailangang maging perpekto o witty sa lahat ng oras. Sapat na yung marunong kang magpatawa sa tamang sandali. Ang ganitong lalaki ay nagiging pahinga, hindi dagdag problema. Kaya kung gusto mong ma-attract ang isang babae, that's done. Hindi kailangan palaging seryoso. Ang tunay na karisma ay nasa kakayahang pagsabayin ng respeto at saya. Sa panahon ngayon na puno ng stress at pressure, ang lalaking kayang magbigay ng tawa na may katotohanan, siya ang lalaking hindi madaling makalimutan. Number 3, may direksyon sa buhay. Ang isang lalaki na may malinaw na direksyon sa buhay ay hindi kailangang magpanggap para magustuhan. Ang kanyang determinasyon and layunin ay kusang lumalabas sa paraan ng kanyang pagsasalita, pagdedesisyon at pagkilos. Para sa babae, ang ganitong lalaki ay nagbibigay ng sense of security, hindi dahil sa material na bagay, kundi dahil alam niyang hindi siya mawawala sa gitna ng gulo. Ang mga salitang binibitawan niya ay may bigat dahil may patutunguhan ang mga ito. Isipin mo ang isang lalaki na tahimik lang, pero alam mo sa kilos niya na may malinaw siyang plano. Hindi siya nagmamadali, pero hindi rin siya nawawala sa direksyon. Kapag tinanong mo kung saan siya patungo, malinaw ang sagot niya. Hindi siya gumagawa ng mga bagay para lang mapansin, kundi dahil alam niyang bawat hakbang ay may saysay. Yan ang uri ng lalaki na nagiiwan ng respeto sa kahit sino. Ang babae, likas na naa-attract sa mga lalaking may direksyon. Kapag alam ng babae na ang isang lalaki ay may pangarap at disiplina, nakakaramdam siya ng tiwala. Hindi niya kailangang magduda dahil Nakikita niya kung paano nito pinaghihirapan ang mga bagay na gusto niyang makamit. Para sa babae, ang ganitong lalaki ay simbolo ng stability. Isang uri ng lakas na hindi kailangan ipagsigawan. May mga lalaki kasing nabubuhay lang sa kasalukuyan, walang plano bukas. Pero ang may direksyon, siya yung gumigising araw-araw na may dahilan. Hindi siya natitinag kahit may problema at hindi siya umaasa sa swerte. Gumagawa siya ng paraan. At dahil doon, kahit hindi pa siya matagumpay, nakikita ng babae na lalaki siyang may potensyal na maging haligi ng tahanan. Ang mga sa ganitong lalaki ay hindi nag-aaksaya ng oras sa walang saysay na bagay. Alam nila ang halaga ng oras, ng disiplina, at ng pagkakaroon ng malinaw na pananaw sa buhay. Sa mata ng babae, ang ganitong klaseng lalaki ay bihira. Kaya kapag nakita niya ito, mahirap bitawan. Sa huli, ang direksyon ng lalaki ang nagiging ilaw ng kanyang karakter. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto, kundi sa pagiging consistent sa pag-abot ng pangarap. Dahil sa mundo kung saan madali kang mawala sa landas, ang lalaki na may malinaw na direksyon ay nagiging gabay, hindi lang para sa sarili niya, kundi pati sa babaeng mamahalin niya. Number 4. May emosyonal na katalinuhan. Ang lalaki na may emosyonal na katalinuhan ay hindi basta-basta nadadala ng galit, selos o pride. Marunong siyang kumalma kahit sa gitna ng tensyon at mas pinipiling unawain kaysa makipagtalo. Para sa babae, ito ang uri ng lalaki na nagbibigay ng peace of mind, hindi dahil walang problema, kundi dahil marunong siyang humawak ng emosyon sa tamang paraan. Ang ganitong uri ng lalaki ay hindi basta sumasabog at hindi rin basta sumusuko. Halimbawa, isipin mo ang isang lalaki na sa halip na sumigaw kapag may hindi pagkakaintindihan, ay marahang nagsasalita. Hindi niya ginagawang laban ang bawat usapan dahil alam niyang mas mahalaga ang pag-aayos kaysa sa pagpanalo. Kapag may tampuhan, hindi siya tahimik dahil nagtatampo. Tahimik siya dahil nag-iisip kung paano aayusin ang sitwasyon. Sa ganitong paraan, ipinapakita niya na siya ang may kontrol, hindi ang emosyon niya. Ang mga babaeng nakakakita ng ganitong ugali ay madalas na mas kampante. Alam nila na kahit gaano pa kabigat ang sitwasyon, hindi sila matatakot na magsalita. Kasi ang lalaki na may emotional intelligence ay hindi naglalabas ng galit, kundi ng pag-unawa. Hindi siya mahina, marunong lang siyang pumili kung kailan dapat lumaban at kailan dapat manahimik. Sa panahon ngayon, karamihan ng lalaki ay sinusukat sa kayamanan o itsura. Pero ang emosyonal na katalinuhan ay mas malalim na uri ng karisma. Ito was yung dahilan kung bakit may mga lalaking simple lang, pero hindi mo makalimutan. Dahil sa paraan nila magpakita ng empathy, respeto at maturity, nagiging ligtas kang maging totoo sa harap nila. Ang ganitong lalaki ay hindi takot magpakita ng vulnerability, pero alam niya kung saan ito ilalagay. Alam niyang hindi dapat kontrolin ng emosyon ang buhay niya, kaya siya nagiging balanse. At yan ang hinahanap ng babae, hindi perpektong lalaki, kundi yung marunong umintindi kahit siya mismo ay nasasaktan. Sa huli, ang emosyonal na katalinuhan ay hindi lamang tungkol sa pakiramdam.
Ito ay sining ng paghawak ng emosyon ng may karangalan. Dahil ang tunay na lalaki ay hindi kailangang maging bato para magmukhang matatag. Minsan, sapat na ang marunong umintindi para masabing malakas. Number 5. May direksyon at layunin sa buhay. Walang mas nakaka-attract sa babae kaysa sa lalaking alam kung saan siya patungo. Hindi kailangan maging milyonaryo o sikat, basta may malinaw na layunin, disiplina, at direksyon sa buhay. Ang ganitong lalaki ay hindi nabubuhay para lang sa ngayon. May pangarap siyang hinahabol at hindi siya natitinag ng takot o duda. Para sa babae, ang ganitong lalaki ay simbolo ng seguridad at tiwala. Isipin mo yung lalaki na kahit simple lang ang trabaho, ay ginagawa ito ng may passion. Alam niya kung bakit siya bumabangon araw-araw. Kapag kausap mo siya, mararamdaman mong may apoy sa loob niya, hindi para ipagyabang, kundi para ituloy ang mga plano niya sa buhay. At sa ganitong determinasyon, nagiging inspirasyon siya, hindi lang sa babae kundi sa mga tao sa paligid niya. Ang mga babae ay natural na naa-attract sa lalaki na may direksyon dahil nakikita nila rito ang maturity. Hindi siya umaasa sa swerte o sa iba para umangat, pinaghihirapan niya. At kapag may partner siya, sinasama niya ito sa mga pangarap niya, hindi lang bilang kasama, kundi bilang katuwang. Doon, lumalabas ang tunay na alpha energy, hindi sa yabang, kundi sa kakayahang manguna ng may puso. Halimbawa, isipin mo yung lalaki na kahit busy, marunong pa ring maglaan ng oras sa pagplano ng kinabukasan. Hindi siya nagreklamo kapag mahirap, dahil alam niyang lahat ng hirap ay parte ng proseso. Ang ganitong mindset ay nakakahawa, kaya kahit ang babae, nagiging mas motivated din. Sa huli, ang direksyon sa buhay ay hindi lang tungkol sa pera o tagumpay. Ito ay tungkol sa purpose, ang dahilan kung bakit mo ginagawa ang bawat hakbang. Ang lalaki na may malinaw na purpose ay hindi basta naguguluhan, hindi rin basta sumusuko, dahil alam niya kung sino siya at kung saan siya papunta. And yan, ang klase ng lalaki na hindi lang gusto ng babae, kundi pinapahalagahan habang buhay. Number 6. Emotional maturity. Ang pagiging emotionally mature ay isa sa mga katangian na tahimik, ngunit napakalakas ang epekto sa babae. Hindi ito tungkol sa pagiging walang emosyon, kundi sa kakayahang kontrolin ang sarili kapag may gulo, away o tensyon sa relasyon. Ang ganitong lalaki ay hindi basta sumisigaw o nagagalit. Iniintindi muna niya bago mag-react. Sa panahon ngayon na marami ang marupok, bihira na ang ganitong uri ng lalaki, kaya nagiging kakaiba at kaakit-akit siya. Isipin mo yung lalaki na kahit inaaway na, kalmado lang. Hindi dahil mahina siya, kundi dahil alam niyang mas mahalaga ang respeto kaysa pride. Kapag nagsasalita siya, hindi para manalo sa argumento, kundi para ayusin ang sitwasyon. Ang ganitong maturity ay nagpaparamdam ng emotional safety sa babae. Pakiramdam niya, hindi siya huhusgahan, kundi maiintindihan. Sa mga relasyon, hindi maiiwasan ang tampuhan o hindi pagkakaintindihan. Pero ang emotionally mature na lalaki ay hindi nagtatampo ng parang bata. Alam niyang hindi solusyon ang pag-alis o pananahimik. Ang ginagawa niya ay pakikipag-usap, pakikinig, at pag-intindi. Mga simpleng bagay na napakahirap gawin kapag emosyon na ang umiiral. Halimbawa, kapag nagselos ang partner niya, hindi niya ito pinagtatawanan o pinapahiya. Sa halip, kinakausap niya ito ng maayos, hinahayaan magsalita, at saka nagpapaliwanag. Doon mo makikita ang maturity sa kakayahang iparamdam na kahit may problema, hindi siya aalis, hindi siya lumalaban sa babae, kundi nilalabanan niya ang sitwasyon. Ang ganitong lalaki ay hindi madaling maapektuhan ng stress, chismis, o mga taong gustong manggulo. Alam niya kung kailan tatahimik at kailan magsasalita. Alam niya rin na ang totoong lakas ay hindi nasusukat sa sigaw, kundi sa disiplina ng puso at isip. Kaya kapag nakita ng babae ang ganitong ugali, hindi lang siya humahanga, nararamdaman niyang ligtas siyang magmahal sa ganitong uri ng lalaki. Number 7. Honesty, katapatan ng lalaki. Ang katapatan ay isa sa mga pundasyon ng tiwala sa isang relasyon. Para sa babae, ang lalaking tapat ay nagbibigay ng kapanatagan, hindi dahil perpekto siya, kundi dahil totoo siya. Sa panahon ngayon, napakahirap na makakita ng lalaking marunong tumayo sa katotohanan kahit masakit, kaysa sa lalaking magaling lang magtago ng kasinungalingan. Ang honesty ay hindi lamang tungkol sa pagsasabi ng totoo, kundi pati sa pagiging consistent sa salita at gawa. Isipin mo ang isang lalaki na kahit simpleng bagay ay hindi nagtatago. Kapag may problema, sinasabi niya ng diretso, hindi tinatakbuhan. Halimbawa, kung hindi siya makakasama sa date, hindi siya magdadahilan. Sasabihin niya ang totoo, "Pagod ako ngayon, gusto ko lang magpahinga." Maaaring simpleng bagay lang, pero yan ang uri ng honesty na pinapahalagahan ng babae. May isang kwento ng magkasintahan na halos maghiwalay dahil sa maliit na kasinungalingan. Ang lalaki, tinago na nakipagkita siya sa kaibigang babae dahil ayaw niyang magtampo ang girlfriend niya. Pero nang malaman ng babae, mas nasaktan siya sa pagtatago kaysa sa mismong ginawa. Doon niya na-realize na minsan, ang maliit na kasinungalingan ay nagiging malaking sugat sa tiwala. Ang pagiging tapat ay hindi lang para sa kapwa, kundi para sa sarili. Ang lalaking marunong umamin sa pagkakamali ay mas kagalang-galang kaysa sa lalaking puro dahilan. Ang babae, mas naa-attract sa lalaking marunong humingi ng tawad kaysa sa lalaking ayaw aminin ang mali. Ang ganitong ugali ay nagpapakita ng maturity at respeto sa emosyon ng iba. Ang katapatan ay hindi rin nangangahulugang dapat mong sabihin lahat ng bagay. Minsan, ito ay tungkol sa intensyon. Ang lalaking tapat ay marunong magbalanse, totoo pero marangal, diretso pero marunong magtimpi. Hindi siya gumagamit ng honesty para manakit, kundi para linawin at ayusin ang sitwasyon. Sa isang relasyon, kapag may honesty, nawawala ang pangamba. Hindi na kailangang maghinala, hindi na kailangang magtago. Ang babae ay nagiging mas kalmado, mas bukas, at mas totoo rin. Dahil ang tapat na lalaki ay nagbibigay ng emosyonal na seguridad na mas mahalaga kaysa kahit anong regalo o pangako. Ang tunay na katapatan ay hindi kailanman lumilipas. Kapag ang isang lalaki ay tapat, sa salita, sa gawa, at sa puso, hindi lang siya nagiging desirable, nagiging inspirasyon din siya. Dahil sa mundo ng panlilinlang, ang pagiging totoo ay isang bihirang kayamanan na hindi lahat ay kayang panindigan.
Number 8. Kabaitan o kagandahang loob ng lalaki. Ang kabaitan ay hindi kahinaan, kundi lakas na hindi lahat ng lalaki ay kayang ipakita. Sa panahon ngayon, maraming babae ang nagiging maingat dahil madalas, ang mabait ay ginagamit lang bilang maskara. Ngunit kapag ang isang lalaki ay tunay na may kabutihang loob, nararamdaman ito sa paraan ng pakikitungo niya, hindi sa mga salitang sinasabi niya. Ang lalaking may kabaitan ay hindi kailangang magpanggap para magustuhan. Halimbawa, kapag may matandang tumatawid sa kalsada at kusa siyang tumulong, hindi niya ito ginagawa para mapansin. Ginagawa niya ito dahil bahagi na iyon ng pagkatao niya. Iyan ang klase ng kabaitan na hindi kailangan ng kamera o papuri. Natural, totoo, sa galing sa puso. Sa isang relasyon, ang kabaitan ng lalaki ay nakikita sa paraan ng pagtrato niya sa babae sa oras ng galit, hindi lang sa oras ng lambingan. Ang mabuting lalaki ay marunong magtimpi, marunong umintindi, at marunong magpatawad. Hindi niya ginagamit ang emosyon ng babae laban sa kanya. Sa halip, sinusubukan niyang unawain kung saan nanggagaling ang sakit. May isang babae na minsang nagsabi, "Hindi ko siya minahal dahil gwapo siya, minahal ko siya dahil marunong siyang maging mabait kahit pagod." Ang ganitong klase ng kabaitan ay hindi madalas makita. Ipinapakita nito na kahit sa gitna ng stress, marunong pa ring rumespeto, marunong pa ring magmahal ng tahimik. Ang kabutihang loob ay may kakaibang epekto. Ito ay nakakahawa. Kapag ang lalaki ay mabait, natututo ring lumambot ang puso ng babae. Nagiging magaan ang komunikasyon, nagiging madali ang pag-intindi sa isa't isa. Ang mabuting lalaki ay hindi kailangang malakas para pakinggan. Sapat na ang kabaitan niya para maramdaman ang respeto. Sa dulo, ang kabaitan ay hindi tungkol sa pagiging perpekto, kundi sa pagpili na manatiling mabuti kahit maraming dahilan para hindi maging ganoon. Ang ganitong lalaki ay hindi lang nagiiwan ng magandang impression, nagiiwan siya ng marka sa puso ng babae. Dahil sa mundong puno ng ego at kompetisyon, siya ang paalala na may mga lalaki pa ring marunong maging tao. Number 9. Malinis at maayos sa sarili. Ang pagiging malinis at maayos sa sarili ay hindi tungkol sa pagiging vain o sobrang conscious sa itsura. Ito ay tungkol sa respeto sa sarili at sa mga taong nakapaligid sa'yo. Ang isang lalaki na marunong alagaan ang sarili ay agad nagbibigay ng impresyong responsable at disiplinado. Sa paraan ng pananamit, amoy at postura, ipinapakita niya kung paano niya pinahahalagahan ang sarili niya. Halimbawa, isipin mo ang isang lalaki na simple lang manamit. Plain shirt, malinis na sapatos, at maayos ang buhok. Hindi siya kailangang mamahalin ang suot, pero may aura siyang mabango, presko, at confident. Ang mga babae ay agad nakakaramdam ng ganitong vibe dahil subconsciously, ang kalinisan ay konektado sa maturity at stability. Ang taong maayos sa katawan, kadalasan ay maayos din mag-isip.
Ang hygiene at presentability ay isa ring anyo ng self-discipline. Hindi araw-araw madali magayos, pero ang mga lalaking naglalaan ng oras para linisin ang sarili ay nagpapakita ng consistency at effort. Parang sinasabi nila sa mundo, "Inaayos ko ang sarili ko dahil gusto kong maging maayos din ang buhay ko." At ang ganitong klase ng mindset, attractive sa kahit sinong babae. Isang halimbawa, may lalaki na kahit pagod sa trabaho, sinisigurado pa rin niyang malinis ang katawan bago humiga, nakaayos ang gamit bago matulog, at may maayos na itsura bago umalis ng bahay. Hindi dahil gusto niyang magpa-impress, kundi dahil alam niyang ang disiplina sa maliit na bagay ay sumasalamin sa ugali sa mas malalaking desisyon. Ang mga babae ay napaka-observant. Nakikita nila kung paano mo dalhin ang sarili mo, kung maayos ba ang kuko mo, kung presentable ka kahit simpleng lakad lang, at kung marunong kang pumili ng tamang ayos sa tamang sitwasyon. Para sa kanila, ang ganitong kalinisan ay senyales ng respeto, hindi lang sa sarili kundi pati sa kanila. Sa huli, tandaan mo, hindi mo kailangang maging model o fashion icon para magmukhang maayos. Ang tunay na kalinisan at pagiging presentable ay galing sa habit, hindi sa brand. Dahil ang lalaki na marunong alagaan ang sarili ay lalaki ring marunong mag-alaga ng relasyon. Number 10. God-fearing at matatag na moralidad. Ang lalaki na may takot sa Diyos at matatag na moralidad ay nagtataglay ng kakaibang uri ng lakas, isang lakas na hindi nakikita pero nararamdaman. Ang ganitong lalaki ay hindi madaling matukso o matinag dahil alam niya kung saan siya nakatayo at kung ano ang tama. Sa mundo ngayon na puno ng tukso, kasinungalingan, at pansariling interes, bihira na ang lalaking may prinsipyo na hindi sumusuko sa tama, kahit mahirap. Halimbawa, isipin mo ang isang lalaki na tinukso ng sitwasyon. May pagkakataon siyang manloko o manlamang, pero pinili niyang hindi. Hindi dahil may nakatingin, kundi dahil may takot siya sa Diyos at konsensya niyang gising. Ang ganitong desisyon, kahit walang nakakakita, ay sukatan ng tunay na karakter. Para sa babae, ang ganitong uri ng lalaki ay nagbibigay ng kapanatagan dahil alam niyang hindi siya iiwan kahit sa pinakamahirap na sitwasyon. Ang pagiging God-fearing ay hindi lang tungkol sa relihiyon. Ito ay tungkol sa prinsipyo at respeto sa moral boundaries. Ang ganitong lalaki ay marunong umamin kapag nagkamali, marunong magpakumbaba at may kakayahang magpatawad. Hindi siya perpekto, pero sinusubukan niyang maging mabuti araw-araw. At sa panahon ngayon, ang ganitong uri ng kabutihan ay isang bihirang kayamanan. May mga babae na hindi lang naghahanap ng gwapo o mayaman, kundi ng lalaking may puso at direksyon. Yung alam kung ano ang tama at may takot sa Diyos kahit walang nakakakita. Kapag ang isang lalaki ay ginagabayan ng pananampalataya, nagiging matatag siya sa emosyon, desisyon at relasyon. Hindi siya basta sumusuko sa pressure ng mundo. Isang halimbawa, sa gitna ng tukso o galit, pinipili niyang manahimik kaysa magpadala. Kapag nasasaktan, pinipili niyang magdasal kaysa gumanti. Ang disiplina ay huwalig sa malalim na moralidad na itinanim ng pananampalataya. At ito ang dahilan kung bakit siya naiiba.
Hindi dahil siya ay banal, kundi dahil siya ay marunong matakot sa tama. Sa huli, ang lalaki na may takot sa Diyos at matatag ang moralidad ay hindi lang nagbibigay ng pag-ibig. Nagbibigay siya ng direksyon, seguridad at respeto. Dahil alam niya na ang tunay na pagiging lalaki ay hindi nasusukat sa lakas ng katawan, kundi sa tibay ng paniniwala at sa kabutihan ng puso. Sa lahat ng mga katangian na tinalakay natin, tandaan mo, hindi ito checklist para maging perpekto. Walang lalaking perpekto, pero may lalaking marunong magbago, matuto, ay magpakatotoo. Ang mga katangiang ito ay hindi mo kailangang ipilit. Unti-unti itong nabubuo kapag natutunan mong unawain ang sarili mo at ang mga tao sa paligid mo. Ang pagiging kanais-nais sa mata ng babae ay hindi lang tungkol sa itsura o pera. Mas malalim pa rito, ito ay tungkol sa kung paano ka mag-isip, kung gaano ka kahinahon sa gitna ng problema, at kung paano mo pinahahalagahan ang respeto. Dahil sa dulo, kahit gaano ka kaayos o kagwapo, kung wala kang prinsipyo at emosyonal na maturity, mawawala rin ang tiwala ng babae sa'yo. Huwag mong gawing laro ang relasyon. Ang tunay na alpha male ay hindi nakikipagkumpetensya para lang magmukhang malakas. Siya ang gumagalaw ng tahimik pero may dignidad, marunong makinig at may paninindigan. At higit sa lahat, hindi niya kailangang ipakita ang kabutihan niya dahil nararamdaman ito ng babae sa kilos at desisyon niya. Kung gusto mong magtagumpay sa relasyon o sa buhay, unahin mong ayusin ang sarili mo. Huwag mong habulin ang validation ng iba. Habulin mo ang disiplina at direksyon. Kapag naging maayos ka sa loob, kusa kang magiging kaakit-akit sa labas. Hindi dahil sa itsura, kundi dahil sa aura mong kalmado, sigurado at totoo. At tumutandaan mo ito, yung mga babae ay na-attract sa mga lalaking may control, hindi sa mga lalaking nagmamadali. Hindi mo kailangang ipilit ang sarili mo para mapansin. Kailangan mo lang maging totoo, consistent, at marunong magpahalaga. Sa ganitong paraan, ikaw ang lalaking hindi madaling makalimutan. Ito ang paalala ng Darkness of Truth. Hindi mo kailangang maging perpekto para mahalin, pero dapat mong pagtuunan ang pagiging totoo at disiplinado. Dahil sa dulo, ang respeto at tiwala ay bunga ng mga kilos na totoo, hindi ng mga salitang magaganda. Ito ang Darkness of Truth. Sa bawat video, layunin kong ipakita sa iyo ang mga lihim ng isip at emosyon, kung paano gumagana ang attraction, and paano mo magagamit ang psychology para mas maintindihan ang mga babae at ang sarili mong ugali bilang lalaki. Kung gusto mong maging lalaking may direksyon, respeto at tunay na halaga, hindi mo kailangang baguhin kung sino ka. Kailangan mo lang maging mas mulat sa kung paano ka kumilos at mag-isip. Dahil tandaan mo, ang totoong alpha ay hindi laging malakas sa panlabas, kundi marunong kumontrol ng sarili sa katahimikan. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, and mag-subscribe sa Darkness of Truth para mas marami ka pang matutunan tungkol sa dark psychology, attraction, and mas na ayaw sabihin na ng karamihan, pero alam mong totoo. Hanggang sa susunod na video, manatiling kalmado, mapanuri at misteryoso. Dahil sa mundong puno ng ilusyon, Ang tunay na kalakasan ay nasa mga lalaking marunong manahimik pero alam kung kailan kikilos.